Hmm? Unsa ba? <laughs> Tiksi. Oh, unsay una? Unsa na? Asa mo to imong kuan nimo? Di mo imong ano ba? Tanawa to.
Oh, plano.
Oh. Plano. Asa man na?
Wala niya.
Oh. Mga asang one half. Bag wala konsulta nimo.
Meron mo ko sa
Oh, na naguhit dia.
Kana mana sa?
Oh. Media. Sunod. Islog ang G na. One and one half, one and one half na. Na. Islog na po ang G's. Tapos adto ka sa 5. Na. 5. Na, ang sunod. Tres Japon. 1 and 1 half. Islog ang G's dito na ka sa ano na. Oh. 1 and 1 half ka. 1 and 1 half, 1 and 1 half. Na. Na, tapos islog ang Jesus media. Oh, na. Okay na na. Iswalahin na ha. Tapos diri na po sa pikas ha. Baling na sa pikas. Inanaon dyan po nimo ha. Kuha na? Ha? Oh. Ba. Baliktad ka kung asa ka nag ano kuha dito umpisa, diri ka mag-umpisa pod. Na. Na, Jis. Sakto yun kung asa ka na dito ka mag-umpisa. Diri ka dito diri ka nag-umpisa, di ba?
Okay, Good.
Sa?
Kuha na, master.
Kuha na ha. Bantay karon.